Pinakawalan ko yung nitoy, yung native na binigay sa akin ni Boy, mga kalapatids. Psst, girl. Pinakawalan ko, napakailap mga kalapatids eh. Napakailap niya, maganda siyang batcherin kasi napakailap. Hindi madadagit. Ito. Ayan oh. <laughs> Napakailap niyan mga kalapatids oh. Native yan mga kalapatids, native. Napakailap niyan eh. Oh. Isa lang muna pinakawalan ko mga kalapatids kasi yung iba kahapon pinakawalan ko na yung tatlo eh. Itong tatlong to mga kalapatids eh. Yan. Tapos ito. Pinakawalan ko na. Kaso mailap to. Ano? Mailap. Kalapatids, oh, hinuli ko mga kalapatids. Oh. Kasi mailap eh. Ito, may dala naman si Boy, oh, putya, ang ganda oh. <laughs> Lupit ng kulay mga kalapatids oh. May dala yung ano dito, kaibigan. Pareho lang yung katawan niya mga kalapatids oh. Pero yung ano, yung kulay niya, hawakan mo nga to boy. Yung kulay niya mga kalapatids oh. Napakaganda oh. Parang nitoy din yung katawan niya eh. Pero ay oo, parang nitoy nga boy, pati yung ilong oh.
Sadit lang po talaga.
Sadit lang. Pero napakaganda ng kulay mga kalapatids oh. Ang ganda oh.
Babae yan.
Parang ano, tawag dito.
Tiger.
Hindi yung ano, falcon. <laughs> Ano boy? Parang falcon baga to boy. Kalapating falcon oh. Oh, ang kulay oh. Parang sa falcon eh.
Anong block ka nga, boy?
Ano, 8 po.
Block 8. Ah, katabi mo yung ano, yung nagnakaw na bata.
Hindi po.
<laughs>
Ka-street lang po nila sa katabi.
May ano kasi, yung isang kalapati ko kasi mga kalapatids, yung kaibigan nito. Anong pangalan nun, boy?
Kading po.
Kading. Bali, hindi na sinauli yung kalapati ko mga kalapatids, yung racing na maganda rin yung kulay, kulay brown. Almond ata yun sa tawag nila, eh, yung mga magagaling sa kalapati, almond ata yung parang ganit, brown din na ano, almond ata ang kulay nun eh. Napakaganda eh. Eh, hindi na sinauli sa akin, bali malapit lang yung bahay. Parang nakaw na rin din yun eh kapag hindi mo sinauli yung kalapati. Parang nakaw na din yung kalalabasan nun, di ba? Kasi alam mo yung ano eh, yung may-ari eh. Tapos hindi mo sinauli.
Yung pati sa akin nga, ninakaw rin.
Parang, oh, yung sa kanya rin daw ninakaw eh.
Sa akin lang nga, ninakaw rin eh.
Kaso yung magulang mga kalapatid, nung pag-vlog ko, bali kinakampihan pa yung anak niya. At tawag dito, nagsisinungaling pa yung nanay niya. Kaya hindi na lang ako mga kalapatids nagpuwersa. Umalis na lang ako mga kalapatids kasi napipikon na yung nanay.
Baka kung ano pang masabi.
Mapapanood nyo naman yun mga kalapatids sa vlog ko eh. Kapag sinend ko na yun sa account ko sa YouTube, Kaurag Vlog. Pero ito, maganda tong kalapati ni ano. Ano ang pangalan mo, boy?
Kading po.
Kading. O yung ano, yung naghuli na bata.
Nonoy.
Nunoy. Ah, Nunoy pala yung nakaano mo na ba yun? Hindi mo na yung kaibigan.
Hindi na po.
Bakit? <laughs>
Kinuha niya rin kasi yung ano ko, yung salampati kong sisiw rin. Yang anak niyan.
Ano ang labas na anak nito, boy? Anong kulay?
Bluebar.
Tapos,
Bluebar lang, isa lang.
ano ang asawa nito, boy, na kulay?
Puti rin, kaso nawala.
Ah, ibig sabihin, may lahi itong bluebar pa, ano? May lahi pa itong mga kalapatids na bluebar kasi may anak na daw to. Bluebar yung lumabas. Pero napakaganda nito mga kalapatids, oh. Napakaganda eh. Almond ata ang tawag dito, almond eh. Almond yung kagaya nung hindi na binalik sa akin, almond to eh. Mga almond na kulay. Pero napakaganda mga kalapatids eh. Kasi parang ano eh, parang falcon yung <laughs> kulay eh.
Tingnan mo.
Uy! Putya.
Mabalik rin yan sa amin.
Ayun oh, naka <laughs> biglang ano eh, madulas eh.
Ayun oh, lumipad na oh. Babalik din yan sa kanya kaya ano ang pangalan mo, boy?
Kading po.
Kading. Babalik din yan kay Kading eh, sa Block 8. Ayun na, sa bubong ko. Batcher mo na yan, boy.
Kadiit pa lang po, ning ano, day pa maray, kadawang aga pa lang po yan sako. Kaso may aki na yan.
Ah.
Duwang aga na po yan sako.
Ay, hindi mo pa yan batcher.
Day po.
Baka bumalik pa yan sa may-ari, boy.
Iyo po nga ni.
Ay, pucha. Kasi nabigla eh, pag kukuha kunin ni boy eh. Biglang ano eh, pumiglas eh.
Ba't pumasok sa ano mo, kalapatihan mo?
Oo. Hindi pa raw to batcher mga kalapatid, so bali pumitik lang eh.
Ano ka, ragboy ang ko na, iting magbaba man yan oh.
Oo, sige na. Hindi pa pala batcher boy eh. Kala ko batcher mo na, boy. Dapat kasi, boy, pinuputputan mo ng pakpak kagaya nun sa akin oh.
Oh, di ba?
Baba, ano yan, babae yan?
Lalaki yan.
Ah, lalaki pala yan.
Para ko yung ano ka, ano. May anak niyan, yung asawa niyan.
Tapos nawala ang asawa. Ano, nawala o ninakaw?
Nawala talaga.
Ah, talagang ano, lumayas. Ah, lalaki pala yan mga kalapatids. So, match na match dyan mga kalapatids. So. Diyan sa binigay sa akin ni ano, nung taga Pransya. <laughs> Match yung kulay oh. Kaso ang anak daw bluebar. Eh ano, ibig sabihin may bluebar pa to eh. Ang asawa nito kulay puti eh. Kulay puti ang asawa eh. Pag naggilid na dun boy, hulihin mo na lang boy.
Iyo po.
Magdahan-dahan ka lang, tapos takmain mo na lang. Kasi hindi mo pa pala yung batcher eh. May mahaba na pa pati yung ano, yung pakpak.
Di pa kasi yan ano. Di ko pa yan ano, di ko pa yan napapakain.
Dapat ano, kahit
Pakainin mo kaurag.
dapat pala boy, kahit ano, kahit hindi mo pa, dapat pinuputputan mo kasi yan eh. Ako nga eh. Ayan oh. Kahit pinapaano mo yan, pinapalahian mo yan, dapat puputputan mo pa siya ng pakpak.
Palahi.
Kahit palahi yung ginagawa mo sa kulungan, putputan mo pa rin ng pakpak sa kulungan. Kasi kahit pumigla sila sa kulungan, nandyan lang sila sa bahay mo.
Ganyan yan, boy. Dahil pinuput kasi tutubo din lang naman yung pakpak eh.
Si Papa nag-aalaga rin yung salampati, mahilig pati ito magparadalan vlog baka pa.
Yo, sabihin mo Kaurag Vlog. Kaurag Vlog.
Papa, dalanan mo si Kaurag Vlog para yaon ako igdi pa sa video pa.
Yan, nandito kami sa video. <laughs> Sikat na kami.
Sikat na kami pa.
<laughs> Sabihin mo Kaurag Vlog. Tapos pa-subscribe mo na yun, boy.
Kaurag Vlog.
Subscribe mo na, boy. Bluebar pala ang ano, ang anak niya, no. Pero napakaganda ng kulay, oh.
Di pa napapakain, di ko pa napapakain.
Hindi kahit pakainin natin yan, boy. Kailangan
Ay mabubusog yan. Kaya di
mahuli mo. Pakainin. Kumuha ko ng patuka mga kalapatids, oh, kasi nangangamba <laughs> kami ni boy. Ito ni, sa pangalan mo, boy?
Kading po.
Kading. Baka ano, baka lumayas.
Maamo rin po yan.
<laughs> Kasi nabitiwan ko eh, bigla kasing pumiglas eh, kukunin kasi ni boy sa akin. Biglang pumiglas, madulas yung ano, balahibo. Pero siya na bahala magdakma niyang kalapati niya mga kalapatids. Eh. Magluhod ka, boy, magluhod ka, boy. Ay. Ayun na. Yun. Baka maghapon din yan dito, boy. Kasi may mga kalapati ako eh.
Papa, rondoon mo po. Eee!
Ayun, na ano na. Oh. <laughs> Baga, kasi kulay puti ang ano eh, ang asawa niya eh.
Nagsusunod-sunod dun sa babae.
Kulay puti eh. Kaya akala niya, yun yung asawa niya. Kulay puti oh. Masulok yan dyan, boy, sa may pintuan, boy. <laughs> Nagsulok. Bayaan mo na, boy, maluwas na lang yan, boy. Nagsulok man yan dyan, boy. <laughs> Nagsilong yung ano, yung kalapate ko mga kalapatid eh. Diyan sa isang bahay na ano, wala pa kasing nagtitira dito eh, nakatira eh, kaya sira na yung ano, yung pinto. Andun yung kalapate ko <laughs> mga kalapatid, so nagsilong. Silong diyan oh. Pero lumalabas din diyan mga kalapatids eh, kasi nakita ko na nagsilong diyan yung ano, yung kalapati kong yun, yung natoy na yun, pero lumabas din. Mga ilang minuto lumabas din dito sa ano, sa labas. Kaya lalabas din yan mamaya.
Sayang boy ay. Bababa na sana yung kalapati mo, lumipad pa eh. Ayun oh. Napakaganda ng kulay oh. Pero bluebar yung nilalabas mga kalapatids na ano kulay oh.
Baka sa sunod na panganak niya, ano na, ganyan na rin ang kulay.
Blue bar. Oh. Blue bar yung ano eh. Bali, mahihirapan kami ni Kading na paghuli ng kalapati niya mga kalapatids. Kasi hindi niya naputputan ng pakpak eh. Dahil mo na boy. Update na lang namin kayo kapag nahuli na namin yung kalapati ni Boy. Napakaganda pa naman ng ano ng kulay. Hanggang dito na muna yung vlog ko. Maraming salamat. Kaurag Vlog on YouTube. Sana subscribe naman po kayo. Simpleng vlog lang po. Maraming salamat. Saka good luck sa mga nagkakalapati. Saka sa mga nagkakarera dyan. Good luck po. Bye. Yan, binigay ko na lang kaya Kading yung ano, yung nitoy na <laughs> kalapati mga kalapatids.
Kaurag, pasensya na po talaga.
Kasi biglang ano, biglang pumiglas yung ano, yung kalapati niya mga kalapatids, eh, hindi na bumalik sa bahay niya. Pinuntahan niya, hindi na bumalik, hindi niya pala yung batcher mga kalapatids. Sabi ko kasi sa kanya mga kalapatids, pag may bago siyang kalapati, puputputan niya ng pakpak. Kahit nakakulong lang, kahit nakakulong siya, o kaya may breeder siya, lagi lang nakaputput ng pakpak. Pag nagtubo na yan, babatcher niya na yan. Kagaya ko mga kalapatids, oh. Binigay sa akin nung taga-Pransya, binigay sa akin ni Boy. Bali, ibabalita ko na lang kay Boy na binigay ko na lang yung binigay sa akin. Binigay ko na lang doon sa ano, doon sa amin, yung bata doon sa amin dito sa subdivision. Kasi kawawa naman eh. Nabitawan ko yung kalapati niya mga <laughs> kalapatids eh. Pero hindi ko naman sinasadya.
Opo, di niya
Nung bigla niyang, ano boy, bigla niyang kukunin, malapit na yung, ano, yung kamay niya.
Bigla kong tapos, Tapos ano, na,
Nagpitik yung pakpak. Nasa video naman yun mga kalapatids eh. <laughs> Biglang pumitik yung pakpak eh.
Pero ano, itatry pa rin ni Kading kung saan pumunta yung kalapati. Malay namin baka may kalapati pa kasi diyan eh. Diyan sa may bandang diyan eh.
Oh. Ano, pag nahanap ko po yun, bibigay ko po ulit ito kay Kaurag.
Titingnan pa rin ni Kading eh. Hindi pa rin maghihinto si Kading kung nasaan yun eh. Kasi may mga nagkakalapati pa rin doon. May nagkakalapati doon, may nagkakalapati roon.
Kasi ang ganda ng yung
Tapos, basta papunta siya doon eh. Papunta siya doon eh. Hindi naman papunta rito eh. Papunta siya doon eh. Kasi kawawa naman si Kading eh. Binigay ko na lang yung nito eh. Pero ano, baka mabigyan ko pa siya ng racing kapag dumami na yung racing ko. Kasi lagi na itong magsisisiw eh, itong dalawang breeder ko eh. Kumbaga tuloy-tuloy na yan mga kalapatids mag-breed. Kapag ang kalapati mga kalapatids nagsimula ng mangitlog, tuloy-tuloy na yan. Kapag malaki na yung sisiw, magsisisiw na naman ulit yan. Kaya baka mabigyan ko pa to si Kading. Kasi mabait pala to si Kading eh. Hindi kagaya nung isang bata dun. Ano, talagang nagnanakaw mga kalapatids. Magkaroon lang ng kalapati. Nagnanakaw siya mga kalapatids. Yung pinuntahan ko nga may magulang na galit na nga yung magulang yun.
dapat
Pero ito si Kading, ano, talagang mabait to eh.
yung ang hindi po tayo, yung ang hindi po tama, yung po ang hindi po tama.
Oh, yan oh. <laughs> Oh, magkaroon lang ng kalapati, ano boy?
Dapat ano po, magsikap po kayo para magkakalapati rin po kayo.
Oh, yan.
Yung ano, hindi po kayo ano,
Kaibigan dati yun ni Kading eh. Laging nagpupunta dito sa bahay ko.
hindi po dapat magnanakaw.
Tapos yun pala eh, para lang ano, ito, kala ko ito yung nagdagit ng kalapati ko, pero hindi naman pala mga kalapati eh. Nakita ko dun kahapon eh, nandun eh, napuspos yung pakpak eh. Sabi ko parang kilala ko tong ano, kalapati ko. Pinuntahan ko dyan, nagpunta ako dyan, talagang sabi ko, ay yun yung talagang ano, yung kalapati ko. Kaya pagpunta ko sa bahay nila, galit yung nanay. Hindi ko na, naglabas na ako kasi galit na yung <laughs> nanay. Pero mali yun mga kalapatids, yung nanay niya, tapos yung tatay niya. Hindi man lang inano yung anak niya kung saan galing yung kalapati. Nagsisinungaling pa sa akin yung nanay. Sabi sa akin, 2022 pa daw nandun yung kalapati. <laughs> Eh, binigay lang sa akin noon ni Alpamor 2023. August ata yun eh. 2023. Magpipiesta na nun eh. Pero ang sabi sa akin, 2022 pa daw. Hindi ko na ano eh. Basta nakita ko na lang yung kalapati ko, okay na yun. At least, bahala na sila mga kalapatids.
Gumagastos sila ng galing sa nakaw na ano, na alaga, di ba? Kumbaga, sino ang lugi? Mas lugi sila eh. Kasi galing sa nakaw yung ano eh, yung pinapakain nila, di ba? Kaya yun. Ito pala si Kading, mabait pala to. Baka Ding, mabigyan pa kita Ding kasi lagi na yan eh. Dalawa yung breeding ko eh.
Tingnan mo yung isa kaurag. Pag tiglalapit ko to kaurag, ano?
O, babae kasi yan Ding.
Gusto niya ano.
Pero babalita ko na lang doon kay Boy, doon sa taga Pransya kasi may mga kalapati doon eh. Balita ko na lang na binigay ko na lang yung kalapati niya. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat. Subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel.
Mag-subscribe na po kayo. Kawawa naman po.
Babalita ko kay Boy doon sa taga Pransya. Maintindihan naman ako ni Boy doon eh kasi mabait naman yun eh. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming salamat, Boy. <laughs>
Maraming salamat po.
Oh, nakawala namin yung kalapati niya eh. Kaya yun, yan, puti, maganda yan. Papares mo boy ng ano boy, ng puti boy.
Di po kayo nang...
Paparisan mo ng puti. Iyo boy.
Hindi kayo dapat mangnakaw sa inyo.
Oo, yan, tinitira ni boy yung kaibigan niya <laughs> mga kalapatid. So, tinitira niya eh.
Huwag ninyo yung gayahin kasi ano, iba yun, hindi yung pagtao.
Oo. Oo, marami na daw ninakaw yun dito eh, mga alaga eh, sabi ni Kading eh. Kasi dati niyang kaibigan yun, pero ngayon nakaaway niya kasi ninakaw din yung kalapati niya mga kalapatids. Ninakaw niya. Nung ano, pangalan nung boy?
Kading, ay, Nonoy.
Nonoy, yung nagnakaw na kalapati. Tapos ito naman si Kading, bali binuntal daw ni Kading, binuntal. <laughs> Kasi ninakaw nga yung kalapati niya eh. Kumbaga tinira na siya eh, tinira siya nung Nonoy na yun eh. Yung dati niyang kaibigan. Kaya hanggang ngayon, galit na galit siya. Kaya yun, talagang hindi na yun magiging kaibigan ata ni Boy eh. Hindi na yun magiging kaibigan ni Kading.
Kaya di ko na yan kinaibigan kasi ano,
Kasi mahirap yun eh. Kailangan maano na yun eh, mabalita na yun eh. Na, kasi ano pa lang yun eh. Ilang edad pa nun pa lang yun boy.
hindi ko po alam.
Mga 9 years old. O 12, mga ganon.
Ano na yun baka, 11?
Kasi bata pa eh, nagnanakaw na dito sa subdivision namin eh. Baka pag naglaki pa yun, siguro mga sabihin na natin mga 15 anyos, baka mas malala pa mga kalapatids. Kasi ano na eh, kaya kailangan dun ano talaga eh.
Kaya dapat nun turuan ng leksyon.
Pero sana mapanood to ng magulang ng ano na yun, na bata na yun, para makita nila yung ugali ng pati yung magulang, sana magbago na kasi parang kinakampihan pa yung ano eh, nagsisinungaling pa yung nanay. 2022 pa daw yung kalapati nandun.
Di man po kaming ano, di man po talaga tong ano, pinapadangugan. Tama lang po talaga sinasabi po talaga ni Kaurag.
Oh, sana mapanood to mga kalapatids ng magulang na kasi nakita ko may mga cellphone din doon eh. Yung aman may cellphone din. Siguro napapanood niya rin kung sakali mapanood niya sa YouTube yung Kaurag Vlog.
Ako nagsusubscribe ako kay Kaurag.
Eh tawag nito, ma-realize din nila na naka-vlog sila. Naka-vlog sila. Sana baka mapanood nila, edi mahiya na rin sila sa sarili nila pag napanood nila yung vlog nila eh. Kasi nasa vlog sila eh.
Kasi hindi yung tama.
Naka-vlog sila noon eh, nung pagpunta ko dun eh. Kaya baka mapanood nila, bahala na sila magbago ng sarili <laughs> nila mga kalapatids.
Hindi na namin yung problema.
Oh, hanggang dito na lang yung vlog namin ni Kading. Maraming salamat, Ding. Alagaan mo na lang yan, Ding.
Salamat man po.
Ibabalita ko na lang doon sa Pransya.
Opo.
Maganda yan, Ding.
Mag-subscribe po kamo.
Oh, <laughs> maganda yan, Ding. Ano yan, maulyas. Talagang mababatsin mo pa yan kasi 1 week pa lang yan sa akin. Ano, kulungin mo na lang, Ding.
Opo.
Tapos, pag magpapa ano ka, bitaw, kailangan nakabantay ka.
Layo.
Tapos pag kukulungin mo na yun, kahit hindi mo nabantayan kasi nakakulong na eh. Sige, Ding. Salamat, Ding. Tunay na kaibigan ko pala ito mga kalapatids. Oh. Yung isa ang hindi eh. Taga dyan oh. Sa kabilang kalye. Sige, maraming salamat. Magandang umaga. Kaurag Vlog on YouTube. Simpleng vlog lang po. Sana subscribe naman po kayo sa aking YouTube channel. Bye.